Kami Hanginan. Nanagkot kami. Pasalamat. Hello, kambing.
Me. Diyos ko, kalahati pa lang. Umpisa pa lang. Nag-stretching dapat tayo. Hindi ko nakita eh. Sorry. Gulat ako dun ah. Ano yung motor?
Mamaya pagbaba doon tayo sa kabila. Kasi maano doon. Dito na tayo. Sombrero mo kasi. Sombrero. Yan.
Ano, saan pa akyat? Ah, dito na ba?
Andito na kami.
Dito na kami.
Hihingal si Mahal. Dito na kami. Dito kami magsindi ng kandila yun sa loob. Yung simbahan nila. Laki ng puno, oh. Yun, laki ng akasya, oh. Ilang taon na kaya yan? Fiesta pa dito. Sakto. Mamiesta na lang kami. Ah, Mahal.
Apat.
Tapon mo na yan. Hangin na yan. Mamaya na tayo.
Ay, naka-on pala.
Naka-on?
Oo.
Ayan pala San Francisco Hardware. Yeah.
Ayun yung church nila na inaakyat namin pag nagbabakasyon. Bababa na kami, tapos na kami magdasal.
Ah.
Laki ng puno.
Paano? Against the light.
Ayan.
Puno.
Grabe sa laki ng puno. Tanda ko yung puno kasi sa malayo. Ito yung katabi.
Ah! Nabuang ka.
Ganda ng dagat to. Dagat. Kaya tinatawag na hanginan kasi nasa taas sila, mahangin. Diba? May nagpa-overlooking oh, may nagpapahangin. Smile naman dyan. Ang ganda ng mga bundok ko.
Against the light.
Hindi naman. Ah, oo. Ayan o, busy-busy kakakain ng kabkab. Oh. Up! Sarap!
Sarap! Sarap!
Sarap! O, pakita mo yung kabkab mo. Na natikman mo sa luto ni Percy. Wow, yummy! Ayun yung dagat, oh. Yun yung Maasin sa baba. Ayun, ang ganda naman ng bahay na yun. Yun yung kanina sinabi ko sa'yo. Yung maraming dragon fruit.
Paano mo nakita?
Paakyat tayo. Sabi ko, kuya, ang ganda naman yan. Daming dragon fruit. Sabi niya, pwede dyan mag-picture-picture, ma'am. Akyat.
Diyan? Sa dragon fruit?
Sarap.
Uy, nahawag ang piso!
Ah, kabkab. Kumain siya. Tikim. Tingin. Ah, sarap. Uy, baba konti. Ayun na, oh. Tingin. Tingin. Oh, nakakain siya ng kabkab. Sarap, sarap. Sarap. Ah, kabkab. Kulay violet ng bibingka nila. Ala, sarap niyan.
Huling subo na, hindi pa pinagbigyan.
Bakit? Nahulog?
Nahulog.
Parang nanghingi siya.
Hindi nang hingi.
Ayun oh.
Magkano?
Ha?
Unong 50, ma'am.
Ah. Ang cute. Buti niliitan niyo. <laughs> Kasi pag malaki, minsan hindi naman nauubos.
Diyos ko, ano pinipili?
Sarap. Hindi. Sarap.
Tignan mo, mas masarap siya sa binibili ko doon sa ano, yung sa naglalako sa atin. Na, mas malasa. Tuba kasi hinahalo dito, mahal. Nantitimpla na tuba. Para hindi siya masira kagad.
Bakit ganon?
Ano? Ano na?
Dito malabo.
Ano?
Umuulan dito?
Hindi, hindi yan ulan.
Eh, bakit kanya mo?
Ewan ko. Parang ulan yan eh. Baka mahangin.
Ang sarap.
Burgos.
Pengi.
Na naman akong bana daw, boss.
Sarap.
Oh. Ano naman sa trabaho sa Kaniryo?
Bili pa tayo? Gusto mo?
Anang shop diha.
Isa pa?
Oh.
Ang sarap.
Kasi wala na sa baba.
Ano tayo bonus kay ate?
Hindi tayong bili.
Ha? Ba? Paano makikita ang bibingka?
Ito yung bibingka namin, oh. Dami, oh. Bumili kami yung worth of 100 pesos. <laughs> 150, ay 90 pala, 90.
100.
Kasi paubos na siya.
Kasi yung pangalawang balik namin, 40 na lang.
40 na lang. Kasi kulang, ha? Dami namin bitbit, ah. Hindi ka magugutom pag umakyat ka dito sa hanginan, oh, diba? Mahangin na, mabubusog ka pa. Masarap yung bibingka nila, kaya gustong-gusto ng mga umakyat. Bibingka. Pag morning, mga nagluluto sila. Pero kami kasi, tagal namin nag-decide umakyat dito. Hapon na, kaya malamig na siya, pero masarap pa rin. Mainit-init pa yun, bagong luto yan pag umaga. Ayan, ang dami. <laughs> Natutuwa yung kapatid ko, ang dami. Nainggit na naman si Manang nito. <laughs>
Sarap. Bibingka.
Sarap. Ngam, ngam, ngam.
At uy, uy. Bakit patay yung mga ano? Bakit patay yung mga ano?
Sunog nga sila man.
Ay. Me. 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 Me.
Wow, daming bunga.
Wow, daming bunga. Sarap mamitas niyan pag
Daming bunga ng alabuka.
Ano?
Daming bunga ng avocado.
Avocado mala. Mala. Avocado.
Daming bunga.
Daming bunga. Eh, sinitas na yung bunga, malo, dami oh.
Ang sanitas? Arateris.
Lalaki ng saging.
Tumigil? Amin ka na dito.
Sakay na kami ulit. Taas. Sakay na kami ng habal-habal. Yan, kay kuya kami sasakay.
Let's go sa go. Baba na kami.
Baba na kami.